Hello, Felicitas and Team Tarukoy. Kumusta kayo dyan? Ayan, si Luna tulog ng tulog, ah. Tulog ng tulog si Luna, oh. Ayan, oh, tulog ng tulog si Luna, oh. Tulog ng tulog. Sarap ng tulog niya. Si Samba nandun naman siya. Ay, si Kiara pala ito. Tsaka si Max. Ayun naman yung mag-iina, oh. Si Sungit na orangey. Ayan si Samba, ang laki-laki na. Tapos, itong nag-iisang Reyna ay nandito siya. Naglalaro siya. Naglalaro si Felisa dito na mag-isa. Gustong-gusto niya kasi dito. Kasi nagluluto ako ng dinengdeng. Nagluluto ako ng dinengdeng. Hello! <laughs> Sumisilip. Halika dito. Dito ka. Halika dito. Nagluluto ako, mga kalisen, ng ano, dinengdeng. Ito yung ano, buridibod. Buridibod ang niluluto ko habang naglalaro yung ating mga Felicitas at Tarukoy. Ayan. So, pasalamat tayo kasi dumating na. Bumalik at bumalik si Tarukoy. Kinabahan talaga ako nung akala ko hindi na siya babalik. Ito pala yung buridibod, mga kalisen, ang tawag dito sa amin. Buridibod yan, ayan o, ganyan siya. Buridibod ang tawag nito. Ayan, may ano to, may patola, sigarilyas, upo, tapos may konting ampalaya na ano siya, nahati-hati ng maliit. Hiniwa-hiwa ko ng maliliit. Ayan, so wala na yung kamote kasi durog na siya. Kasi yun yung magsisilbing pampalasa sa ating buridibod. Ayan, ganyan. Tapos, mayroon pa ditong halong ano, ito yung dahon ng talbos ng kamote. So, ilalagay na natin, guys. Ilalagay na natin sa ating buridibod. Ganyan. Ayan. Ito yung ulam namin ngayong araw. Ayan. Kasi nagpapatrabaho kami doon sa paupahan sa likod ni Madam Gracilda. May gumagawa doon. Ito yung ulam namin ngayon. Ayan. Ito yung matawag na buridibod talaga kasi ano na siya, durog yung kamote. Ayan. Talagang dinudurog yung kamote na halo. And then, ayan na, okay na siya. Kasi yung upo, nagsabaw na siya. So, okay na yan. Tikman natin kung ano yung lasa.
Ay, masarap siya. Patayin natin yung apoy. Ayan, tignan natin yung ating mga Felicitas at Tarukoy. Ne, nandito si ano, oh, si Felisa. Ah, si Felisa. Nandito si Felisa, nagbabantay talaga. Binabantayan ako, nagtatrabaho. Oo. Kasi gustong-gusto niya kasi, mga kalisten, dito siya. Ayan, dito siya tuwing umaga, ganyan. Pag nakikita ko. Tapos yung mga ano naman doon, binibigyan ko ng laruan. So, punta tayo dito. O, diyan ka muna, Felisa, ha? Ayan, oh, yung ating mga tarukoy. Ayan, ang mga mag-ano, oh, magkakapatid. Oh, magkakapatid na lang ang turing nila sa kanila. Ayan, oh. Kiara, si Simba, si Kiara, si Simba. Ito naman si Luna. Ayan si Luna. Ayan si Luna. <laughs> Si Luna yan. Ito naman si Samba. Ay, natutulog si Samba. Ha? Tulog si Samba. Tulog si Samba. <laughs> Tulog si Samba, oh. Oh, ito na yung si Sungit, oh, si Orangey. Ayan. Nagpadede ka na, no? Tapos na ka nang nagpadede. Ito naman si Max, oh. Ay, ala, ba't ka dumidede kay ano? Ay, sus, kaya pala, kaya pala, feel na feel. Oo, ambisyosang ina. Ay, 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 Maria Josep Santisima. Dumedede na si Max. Ayan, o, dumedede siya kay ano, Kiara. <laughs> Nagpapadede na si Kiara kay ano. Hala, nagdedede siya, mga kalisten, titigan nyo, oh. Ayan, oh, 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 oh. Ala, my God, OMG, ala. Diyos ko, ala, sasabihin na naman nila, OA ako. Pero nagugulat ako, ayan, oh. Eh, kung tutuusin, dalaga pa lang si Kiara. Ala, dumedede si Max sa kanya. Ala, apo. Ni, dumedede pala siya. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mga kalisten, dumedede siya talaga kay ano, kay Kiara. Okay lang ba yan? Ayan, no, nagpapadede si ambisyosang Kiara. Feel na feel na may anak siya. O, tignan nyo, ang bait-bait niya, guys. O, ang bait-bait ni Kiara. Pinapadede niya si Max. Ay, halos kapatid mo yan. <laughs> Ala, oh. Grabe ka, Kiara. Nagmana ka kay ano, kahit wala ka pang anak, oh. Kahit wala ka pang anak, magpapadede ka na? Ha? Hala, ito naman si Max, oh.
Ala, grabe ka, Max. Dumedede siya talaga, mga kalisen. O may nakukuha kaya siyang gatas? So, ibig sabihin, mga kalisen, may gatas na si Kiara kahit wala pa lang. Kasi ibiro mo ah, hindi naman yan magdedede kung wala siyang nakukuha. So, ibig sabihin, may dede na yung pusa kahit wala pang ano, anak. Comment lang kayo dyan, guys. Ayan, yan yung susunod nating topiko dito sa ating ano, susunod na vlog. May nakukuha bang dede? Ay, may nakukuha bang gatas yung pusa? Ayan, oh, feel na feel niya, oh. Akala niya anak niya. Oh. Lalo na si Max, oh, ala, ang tagal na kanina pa pala. Kaya pala nung una kong video, ayan, oh, patulog-tulog pa ang, ano, feeling nanay. Oo, feeling nanay na si ano, si Kiara. Hala, oh, dalawa yung nanay ng ating ano, tarukoy. O, tignan nyo, doon sa ano, sa original. Oh. Pumunta na siya doon. Hala, Sus Maria Josep. Nanay na si Kiara. Kiara di Kibrang di Balangyuta. <laughs> Hala, Apo Maria Josep ka. Nagpapadede kahit wala naman siyang anak at hindi pa nanganak.